Ang cocaine ay nagdudulot ng labis na kasiyahan at pagtitiwala sa sarili. Ngunit nagdadala rin ito ng mga delusyon at agresibong pag-uugali. Ang mga epekto nito ay maaaring mapanganib sa kalusugan ng gumagamit. Dagdag dito, ang cocaine ay nagiging sanhi ng pagtaas ng presyon ng dugo at temperatura ng katawan, na nagdadala ng matinding panganib. Mahalaga na iwasan ito upang mapanatili ang kaligtasan ng ating katawan. Gayun din, ang epekto ng cocaine ay hindi nagtatagal. Karaniwan, ang mga gumagamit ay nagsisimulang makaramdam ng pagbaba sa loob ng labinlima minuto hanggang kalahating oras. Kaya, mahalagang magkaroon ng tamang kaalaman tungkol dito. Sa kasaysayan, ginagamit ang mga dahon ng coca bilang pampasigla at panggamot sa sakit, lalo na sa mga naninirahan sa mataas na lugar. Nakatulong ito sa kanilang pagharap sa mga problema dulot ng altitude. Mahalaga ring tukuyin na ang mga Espanyol ay nagdala ng coca sa Europa matapos ang pananakop sa mga Inka. Pinilit nila ang mga katutubo na magtanim nito upang magkaroon ng mas malaking supply. Naging tanyag ang cocaine sa kanluran noong ika-negatibo, labinsyam na siglo, matapos itong ma-isolate ng mga chemist. Ginamit ito sa mga gamot para sa pagkapagod, depresyon, at iba pang kondisyon. Subalit, maraming gamot ang nawala sa merkado dahil sa mas striktong regulasyon sa cocaine. Ang mga natirang produkto ay nagbago ng formula at nagrebrand bilang mga soft drinks. Noong isang libo siyam na daan at pitumpu S at isang libo siyam na daan at walumpu S, ang cocaine ay naging simbolo ng yaman at kulturang clubbing. Ito ay umusbong bilang paborito ng mga mayayamang tao at rock stars ng panahong iyon. May iba't ibang paraan ng pag-inom ng cocaine, mula sa pagsipsip sa gilagid hanggang sa pag-iniksyon. Ang mabilis na epekto nito ay nagiging sanhi ng pagka-adik sa droga. Sa katunayan, ang coke bugs ay isang karaniwang delusyon na nararanasan ng mga gumagamit ng cocaine, kung saan nakakaramdam sila na may mga insekto sa ilalim ng kanilang balat. Ito ay nagsisilbing tanda ng psychotic episodes. Bukod dito, ang mga kasual na gumagamit ng cocaine ay maaring makaranas ng pinsala sa ilong, gaya ng baradong ilong at mga nosebleed. Sa kabaligtaran, ang mga habitual na gumagamit ay nagiging biktima ng mas malalang kondisyon. Napansin din na ang pag-inject ng cocaine ay itinuturing na pinakamapanganib na paraan ng paggamit nito dahil sa panganib ng embolism at kontaminasyon ng karayom. Ang prosesong ito ay may kasamang panganib ng stroke at heart attack. Bilang karagdagan, ang pag-inject ng cocaine ay nagdudulot ng tinnitus at mas mabilis na pag-alis ng epekto, na nagreresulta sa mas mataas na panganib na mag-overdose. Isang napakamapanganib na kombinasyon ang cocaine at heroin, na kilala bilang speedball, lalo na dahil mahirap tukuyin ang mga sintomas ng overdose. Maraming tao ang namatay dulot ng kombinasyong ito. Ang cocaine at alcohol ay bumubuo ng cocaethylene, na nagdudulot ng mas euphoric na estado, ngunit nagdaragdag din ng panganib sa mga problema sa puso. Higit pa rito, ang pag-alala tungkol sa kalusugan ng mga bata na ipinanganak sa mga ina na gumagamit ng crack ay nagdulot ng takot at maling impormasyon sa lipunan. Ang terminong crack baby ay lumitaw mula sa takot na ito. Samantalang, ang crack cocaine ay mas mura kaysa sa powdered cocaine.
na nagdudulot ng mas mataas na posibilidad na ito ay maputol ng iba pang mga nakakapinsalang sangkap. Ang mga ito ay nagdadala ng malubhang epekto sa kalusugan. Sa huli, ang withdrawal mula sa cocaine ay nagdudulot ng mga pisikal na sintomas na hindi gaanong malubha. Ngunit ang mga psikolohikal na epekto ay maaaring maging seryoso. Mahalaga ang suporta ng lipunan at therapy sa proseso ng pagbawi.